Kramyer P H.
Hi guys! Welcome back to my channel. Uh, ito nga pala guys, uh, ginabi na tayo. Bali, ayan, binabawasan natin ng tubig tong ating mga breeder uh, tank kasi uh, umulan na malakas kanina guys. Bali, nadagdagan kasi yung tubig natin dito sa tank natin. Yan, kaya binabawasan ko na to guys kasi uh, nilelevel ko lang kasi dito sa ating tank ay nasa Uh, ten inches to twelve inches guys. Yun yung pinakalalim ng tubig natin. Ayan guys, bali uh, meron nga pala tayo ditong mga uh, lumabas na blue jeans guys na mga uh, A R C natin yan. Bali sinelect ko na yan. Uh, gagawin natin breeder yung iba. Yan, kasi uh, kahit naaarawan sila guys, talagang kulay blue yung kanilang kulay. Kaya Uh, inihiwalay ko sila tapos uh, i-breed ko sila pag uh, nasa tamang gulang na sila. Yan, i-breed ko yung uh, halos pare-parehas na may blue jeans guys para may, maglabas sila ng uh, blue jeans talaga na kailangan maging stable guys yung uh, linya nila. Kasi hindi pa natin kasi masasabi talaga kung uh, blue din yung kakalabasan ng mga magiging craylings nila. Yan guys, bali uh, mamaya nga pala guys, uh, ipapagpag natin yung ating mother A R C. Yan, kasi nakita ko kanina guys, uh, marami nang uh, nagagala dun sa aquarium ng ating dalawang uh, mother A R C guys. Yan, bali ito nga guys, yan, binabawasan ko ng tubig tong ating tank. Yan, maya maya uh, ipapagpag na natin yung ating Uh, mga mother A R C guys doon sa kanilang aquarium. Yan, bali bawasan ko lang muna ng uh, tubig to guys. Yan. Tapos ito nga pala guys yung ating uh, ipapagpag mamaya. Ayan, kung mapapansin nyo guys, ayan, marami nang uh, naggagala dito ng mga craylings. Ayan, bali ano na kasi to eh, siguro Uh, one week ko na itong hinahayaan na maggala-gala yung ilang piraso ng mga craylings. Uh, tapos ito nga, uh, medyo marami na ngayon na uh, nagagala dyan sa mga tabi. Kaya chinek ko yung mother A R C guys. Uh, nakita ko nga na uh, fully developed na guys yung mga craylings niya. Kaya uh, sign na to na pwede na nating ipagpag guys yung ating mother A R C. Yan, bali dalawa kasi to guys. Yan, ito yung isang uh, mother A R C natin.
Bali, one week lang kasi pagitan niya nung uh, nagkaroon sila ng eggs. Kaya halos uh, sabay rin sila nagpisa guys ng mga craylings nila. Uh, yun nga lang, medyo konti yung uh, na-hatch dito sa isang mother A R C natin. Kasi ito, first time niya lang guys na uh, magkaroon ng craylings. Hindi kagaya doon sa isang A R C natin, uh, yung nasa kabilang aquarium. Uh, yun kasi uh, bali pangatlong beses na niya na uh, magkaroon ng craylings guys. Kaya medyo sanay na to na mag-alaga ng kanyang mga craylings. Yan, bali yan nga, nagpakain kasi ako guys ng uh, mga A R C natin. Kaya nakita ko guys na marami na talagang uh, nagagala dito sa mga uh, paligid nitong aquarium ng ating uh, buried na A R C guys. Yan. Tapos puntahan natin guys yung ibang craylings. Yan, ito yung mga nasa two point five to three inches na to guys. Yan, bali ito na lang kasi yung pang-out ko na medyo malaki guys. Kasi yung uh, sinundan nitong craylings ay nasa one inch to one point five inch na lang guys. Yan, bali tapos ko na rin pakainin to. Yan, siguro mga fifty pieces yung uh, naandito sa reptub na to guys. Yan, bali meron pa tayong dalawang reptub dito guys na uh, mga craylings. Bali doon sa dalawang uh, reptub na yun, uh, magkakapatid yon, kaya yung size nila ay same lang. Bali uh, one inch to one point five inch yung mga size nito guys. Ayan. Katatapos lang din natin bigyan to guys ng uh, P O two sinking pellet. Yan, kaya ito, uh, naglalabasan pa lang ngayon yung ating mga uh, craylings. Bali, ano na kasi ngayon guys, uh, seven P M Kasi nagpapakain ako guys ng craylings ko. Yan, mga ganyang oras, mga six to seven P M guys. Basta madilim na guys, uh, maganda na magbigay ng pakain sa mga A R C. Yan, kasi medyo active na sila pag ganung uh, madilim na guys. Yan, kaya pag naiilawan nga sila guys, nagtatago sila. Yan, ewan ko lang kung kita nyo sa video guys, pero marami yung nandito. Yung naandyan ng mga craylings natin. Kasi nandito guys, halos one hundred pieces yung nilagay ko. Uh, tapos dito sa isang uh, reptub na to guys, yan, mga nasa one fifty pieces to.
Ayan, kaya pag medyo lumalaki na sila guys, uh, tinatanggal ko na sila dyan, nililipat ko na sa ibang lagayan. Kasi hindi naman sila sabay-sabay guys na lumalaki. Talagang merong naiiwan na size dyan sa magkakapatid na A R C na yan, mga craylings. Bali, hindi naman kasi guys kailangan ng uh, magandang lagayan or kailangan nyo pang gumastos ng malaki. Uh, mga reptab lang guys, pwede na kayo mag-umpisa ng uh, pag-aalaga ng craylings. Yan, kagaya nitong sa akin. Bali, yung reptab ko dito guys nasa sampung piraso. Pero hindi lahat yun nilalagyan ko ng uh, A R C kasi yung iba may mga lamang goldfish, mga P K B M. Ayan, bali itong reptab natin siguro mga lima yung may laman na uh, A R C craylings natin. Kasi yung mga breeders naman natin guys nakahiwalay, naando sila sa tank. Ayan, bali kasi pag isinama ko pa sila dito sa mga reptab, eh nakukursunadahan guys ng mga napasyal dito. Ayan, kaya hiniwalay na lang natin.
Kiss me, kiss me every time.
Uh, ito nga pala guys, uh, ito uh, nakita ko tong ating mother A R C na nakain. Yan, bali may nakita ako na isang piraso na uh, craylings na napasabay niya sa pagkuha ng P O two. Bali nakain niya guys yung isang uh, craylings. Yan, kaya uh, maya-maya guys ipapagpag ko na to. Yan, para uh, maiwasan natin yung uh, cannibalism guys. Bali sayang din kasi guys kung uh, mababawasan pa tong mga na-hatch kasi uh, kita ko naman guys na masisiglan na yung mga A R C craylings dito sa dalawang to. Yan, bali doon sa isang naunang uh, A R C kanina guys, doon ko nakita na may nakain siya na craylings. Kaya ito, isasabay ko na rin to guys ng pagpagpag mamaya. Bali, hindi ko na nga papakita sa inyo yung video kasi meron naman tayong bukod na video doon. Uh, panoorin nyo na lang yung guys kung paano natin pinapagpag yung ating mga uh, A R C craylings guys. Ayan, bali ito nga nagpapakain tayo ngayon.
Kiss me, kiss me every time.
Uh, ito guys, bali yan, tapos na natin ipagpag yung ating mga craylings. Uh, ayan, napakadami guys. Uh, mga estimate ko nito guys, four hundred to five hundred pieces tong uh, na-hatch nitong isang uh, mother A R C natin guys. Ayan, oh.
Uh, ito kasi kagandahan guys pag uh, naipagpag natin yung uh, mga A R C natin guys, uh, mas maiiwasan natin na uh, magkaroon ng uh, mas maraming pagkamatay ng ating A R C. Yan, kagaya nga kanina guys, uh, kung napansin nyo doon sa isang video natin, uh, parang malapit ng kainin nung uh, mother A R C guys yung uh, isa nating craylings, kasi nga uh, pag nakain siya guys, dire-diretso siya ng pagsubo dun sa bibig niya. Ayan. Kaya mas okay pa rin talaga guys na uh, pinapagpag natin yung ating mga craylings. Saka huwag kayong matakot guys na magpagpag ng craylings kung nasa tamang gulang na naman to. Uh, hindi na to mamamatay guys, kasi yung mga may namamatay lang na pinapagpag, yun yung mga hindi pa talaga totally developed guys yung mga craylings nila. Ayan guys, ang dami niyan. Tapos itong isa guys, uh, yan, napagpag na rin natin to. Ito naman siguro mga three hundred to three fifty. Ayan, yan, na-hatch nitong isa nating mother A R C guys. Ayan, mas marami kasi dito sa kabila. Ayan, mas marami to. Ah, kasi itong mother A R C dito guys sa maraming na-hatch. Ayan, ipangatlong anak na niya, kaya marami talaga siya magpisa. Hindi kagaya nito guys, yung mother A R C dito, ah, first time niya lang na magkaroon ng mga craylings. Ayan guys. Ah, marami na ulit tayo guys ng mga craylings ngayon. Ayan, kailangan na ulit natin ng uh, additional na lagayan pa ulit guys. So paano guys, uh, hanggang dito na lang sa video na to. Uh, update ko na lang ulit kayo sa mga susunod na video natin. Fish out!
Kung bago ka pa sa channel ko, baka naman like, share, and subscribe. Salamat!